Good morning guys, uh, ngayong umaga nandito tayo. Tapos na tayo magpakain ng mga alaga natin, hayop, pati yung mga isda. So ngayon kung nakikita nyo ito, may hawak ako uh, ice cream na lagayan. Dalawa siya bale. Yung isa. So magagawa tayo, lalagyan natin ng kulo ng pugad itong dalawa. Kasi namamarako na, tsaka pagka parang ginagawa nilang gusto nilang pagpugadan yung lagayan nila ng patuka. So samahan nyo ako at ating ilalagyan sila para meron silang pag pugadan. Tapos pala no, nilagyan ko ng butas yan. Ito may mga butas yan sa ilalim. Just in case kasi pagka ano na tulo rito, kung hindi pa sila na ano, para hindi maistakan ng tubig. Tapos pagka nagdodoblehan na lang natin itong pinaka bubong-bubong nila, hanap tayo ng sako o ano na plastic na makapal para ipatong para hindi tumagos yung tubig. Pero ngayon kakabit muna natin to. I want to know.
So ayan guys, nilagyan na natin. Tapos lalagyan natin ng konting ano yan, uh, buhangin. Para yun ang pinakamagiging sapin nila sa pagitlog nila, or either na lagyan natin ng dayami. Pero ngayon kasi tagbasa yung mga dayami doon. So actually pwede naman sila kasi yung pinakaunang ginamit ko nung ay yung unang ano ko doon sa mga nanay nila noon dati, sa yung pinakapuwitan ng mineral water na yung uh, ten liters. Doon ko sila inano nun dati, uh, doon sila na nangingitlog yung nanay nila, tapos buhangin lang yung pinaka ano sapin. So ganoon na lang nilalagay din natin dito. So itong isa ikakabit na din natin. So teka. Kasya ka ba? Kasya ka ba? Sabihin mo sa akin ba? Uh-huh.
So guys, ayun, ay kabit na natin pareho. So i-adjust ko na lang yung higpit. So ayan, kung nakita nyo. So mamaya lalagay natin yan ng buhangin. Tapos pagka ano, agawa tayo ng update video kapag uh, nag-uupo na sila dyan o umitlog na sila. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy breeding.